Meron pong tinatawag na Puntod Finder, pero hindi raw ho ito isandaang porsyento na accurate dahil sa mga nasira o mga matagal na pong mga record. Ayon po ito sa Manila North Cemetery. Malaking tulong din po ito kasi sana para mahanap yung mga, well, nawawala ho ng mga puntod. Pero anyway, paki-update po tayo sa linya ni Bombo J C Galvez.
Aminado ang pamunuan ng Manila North Cemetery na hindi one hundred percent accurate ang Puntod Finder dahil sa mga nasira o matagal ng record ng mga nakalibing sa sementeryo. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Manila North Cemetery Director Daniel Tan, sinabi nitong ang paglunsad ng Puntod Finder ay dahil na rin sa mga problema noong mga nakaraang undas. Ang bagong sistema na ito ay bahagi anya ng kanilang pagsisikap na matiyak ang mas maayos at mas madaling ma-access na paggunita ng undas sa mga pampublikong sementeryo sa Maynila ngayong taon. Ito rin anya ay upang maging maayos ang daloy ng mga tao na bumibisita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay.
Ah, hindi naman one hundred percent kasi iba mga nasira na yung mga record. Tulad ng mga nineteen over pa itong ano tayo. Karamihan fifties, sixties na retrieve namin. Tayo ng mga four hundred thousand plus eh. Uh, na talagang kahit yung kaluma-luma na, na include pa natin. Madaling ano eh, kasi kahit nasang, kahit nasang ka ang lugar, basta may meron kang website, search mo lang Manila North Cemetery dot P H, makikita mo na. Based on my experience, na nakita ko yung mga problema. Previously, kasi dati six years ako rito, bagong balik lang ako. Pina-, pinagkatiwalaan po tayo ng ating masipag na mayor, si Yorme, si, si Ko. Eh, kaya pinag-isipan natin mabuti na sa, para mas maganda yung flow ng tao. Nakita yung C C T Vs natin, yung command center natin, nakita mo. Ang laking bagay.
Sinubukan din nating magpa-asiste sa Puntod Finder Assistance Desk para alamin kung mahanap nila kung saan nakalagak ang aking ama. Base sa memorial details, hindi natukoy sa mapa kung saan banda nakalibing. Ngunit nakatala sa section part ang numero ng street sign upang matunton ang puntod. Samantala, naglunsad din ngayong taon ng wristband tagging para sa mga bata. Kinakabitan ng wristband na may impormasyon ng kanilang kasama sakaling mahiwalay sila sa kani-kanilang pamilya. May kaso na raw na nawalay ang isang bata sa kanyang kasama, ngunit may isang concerned citizen ang tumulong sa kanya. Dahil dito, sinabi ni Director Tan, good feedback ang kanilang natatanggap sa helpdesk na ito.
Maganda po yung feedback eh, dahil malaking tulong po sa kanila. Kahapon may insidente tayo na nawala yung bata. Nakita naman ng ibang tao. Ginawa nung ibang concerned citizen, tinawagan. So nakita yung bata. Pero yung concerned citizen lang ang gumawa.
Bukas ang Manila North Cemetery mula alas singko ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi hanggang Linggo, Nobyembre dos. Samantala, magbabalik ang regular na operasyon kabilang ang libing sa Lunes, Nobyembre tres. Muling paalala ng pamunuan ng Manila North Cemetery, ipinagbabawal ang lahat ng uri ng inuming nakalalasing. Bawal magpasok ng mga alagang hayop tulad ng aso at pusa. Bawal ding magdala ng anumang uri ng patalim, matutulis na bagay o mga gamit na makakasakit. Hindi pinapayagan ang pagsusugal sa loob ng sementeryo. Bawal din ang gitara, malakas na sound system at speaker. Ipinagbabawal din ang mga bagay na madaling magliyab, gaya na lamang ng alcohol thinner at iba pa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.